Hello, magandang magandang araw sa lahat ng aking mga kababayan. Ayan, talaga namang ngayon nakikita nyo kasama natin si Mama Honeylet kung saan nandito po kami sa The Hague pa rin at napagbigyan tayo ng pagkakataon na makasama siya ngayong araw na ito. Kaya ma'am, thank you so much at kumusta po yung inyong pag-visit? Ilang days na po kayo dito?
25 yata kami dumating, 25, oo.
25 kayo dumating. Oo. Kumusta naman po kayo nung nakita, na-visit niyo na si PRRD, di ba?
Mm, mm.
With Kitty?
Pagdating niya dun sa ano namin, nagyakapan kami tatlo, tapos sabay kamay kami ni Kitty kumanta ng happy birthday sa kanya.
Oh, wow.
Dito si Kitty sa kabilang pisngi, dito ako sa kabila, sige kami kanta ng happy birthday.
<laughs>
Yun, hanggang ano, hanggang ay hindi, hindi.
Hindi po umiyak si PRRD? Kayo po? Kasi sabi ni Inday, wag daw kayo umiyak.
Ako pa, pwede pa. <laughs> Ako pa, medyo ano pa ako.
<laughs> Yeah. Ano po yung sinabi ni former President PRRD sa inyo?
Ano, sabi niya, yung kagaya ng sinabi niya kay VP, sabi niya ano, there will be a day, there will always be a day of reckoning.
Reckoning, yeah.
Tsaka sabi nga niya, kinote niya nga sa Psalms 91 verse 8 eh,
Yeah.
I will let you see with your own eyes the destruction and the punishment of the wicked. Ang ganda ng promise ng Panginoon.
Yeah. Oo. So very positive po si PRRD. Ano yung parang pinaka-importanteng mensahe niya sa inyo nung time na nag-visit kayo sa kanya?
No, nung kinuwentuhan ko kasi siya kung anong nangyari sa labas, sabi ko, ikaw na ayaw mong ipaalam, ayaw mong magpaistorbo tuwing birthday mo, natutulog ka lang.
<chuckles>
Ngayon buong mundo ang nagse-celebrate ng birthday mo.
Yung birthday mo. Yeah, birthday niya. So, tuwang-tuwa naman siya.
Oo.
So, nagbanggit ba siya na, like personal messages sa Pilipino, mga kababayan natin?
Masaya siya, masaya siya. Sabi niya, salamat sa suporta at sa pagmamahal. As usual, sabi niya, mahal niya ang lahat ng ang mga Pilipino sa buong mundo, sa Pilipinas at sa labas ng bansa. Sa saan mang parte ng bansa, mahal niya. Yun naman talaga eh. Miski na ng presidente siya, mas minahal pa nga niya ang Pilipino at ang Pilipinas.
Yeah. Yeah. So, ako po talagang nag-travel din ako para ma-witness talaga namin yung, yun nga, yung pang-aapi sa family ninyo at lalo na kay Pangulong Duterte. Kitang-kita din naman namin, no, libo, milyon-milyon tao talaga ang nag-support sa inyo. Pero ako po ay bilang isang just an ordinary citizen, marami ding lumalapit kasi sa akin ng mga tao. Minsan nagpe-pretend na they are connected with you or I don't know, may mga, nung kahapon sa ground, nandoon ako, may mga pinaparating sa akin na mga information na may mga taong nanghihingi ng tulong in behalf of your family. Ina-allow niyo po ba yon?
Hindi.
Pakiusap ko lang kung sino man ho kayo, huwag niyong gamitin ang pagkakataong ito, ang trahedya namin.
Yeah.
Kung kayo ay sadyang nangangailangan sa buhay, parang awa niyo na ho, huwag niyo hong gamitin ito. Dahil kami ho bilang pamilya, si VP Inday, si Congressman Pulong, si Mayor Baste, hindi ho kami hihingi ng tulong o financial na tulong sa ibang tao. Kami ho, kung kinakailangan naming umutang, yun ho ay gagawin namin. Merong nagsabi, nagkwento sa akin, maraming lumalapit kasi alam nila, desperado kami, di ba?
Hmm. Yeah.
Lumalapit sila na ganyan. Sabi ko, kung kaya mong gawin, bakit hindi mo na lang gawin? Bakit, maraming mga kwento, mga istorya. Sige, kung kaya mong gawin, gawin mo na lang. Yun ang ano ko. So pakiusap ka lang. Yung totoong nurse, alam mo, natulog sa bahay namin, Maharlika. Yung totoong nurse na nag-alaga, ako nag-interview nan before pa siya naging presidente. So sa bahay namin niya natutulog, sa sala namin natutulog, nag-aantay yan kay PRRD kung kailan siya tatawagin. So yung totoong mga nurse hindi nagsasalita. Kami mga may group chat kami ng kasama ng mga nurse na nag-aalaga siya, nagre-report sila sa akin kung ano. So yung totoong nurse, hindi iyan nagsasalita.
Mhm.
Code of ethics siya ng nurse na hindi ka dapat magsalita.
Nurse, yeah. Di-disclose sa iyong kliyente.
Yes. Nagtatago yung totoong nurse. Kung nagpapanggap ka na ikaw nag-aalaga ng nurse ka, parang mahiya ka naman sa totoong nurse na nag-alaga, nagpupuyat sa kanya.
Ah. Ah, pero po yung nurse ni Pangulong Duterte 'di ba hindi naman in-allow na mag-stay dito?
Kaya nga, ultimo nurse, di ba? Ang nangyari niyan, hanggang ngayon, para sa akin, parang bangungot.
Yeah.
Hindi ako makapaniwala. Hindi ko akalain na pag walang passport ang tao, pwede palang dalahin sa pwede palang dukutin.
Mhm. Dukot, yeah. Kidnapin, yeah.
Oo.
Yeah, kasi ako, yun nga yung mga nakakarating sa'kin na mga mensahe na may mga nagpapanggap 'no, na mga taong nag-connected sa inyo or kakilala or kamag-anak kayo. Ay yung iba hindi ko naman talaga kilala, kayo lang naman ang kilala kong mga relatives niya. So ang sa'kin lang ma'am, pinararating ko lang sa inyo, kasi sa akin din may lumalapit kahapon nga po may mga nag-aabot ng mga, what do you call it, mga sobre, mga birthday cards. So sinasabihan ko sila na yung family ninyo, which is in-announce ni Inday, hindi nanghihingi ng financial help.
Hindi nanghihingi.
But birthday greetings is fine.
Birthday greetings, mga cards, okay yan.
Oh, so meron pala yeah.
Kasi pampaano ng ano niya, dinala ko nga yung iba, pinasign ko na, pinabati ko nga eh, para lang maanuhan siya.
Hmm.
Yung alam mo, para maanuhan ng yung spirits niya, ano, gumaan yung loob niya, maging ano, sumaya siya ng konti doon dahil sa mga pagbati ng mga tao.
So kasi, may mga nurse palang nagpapanggap. Ang alam ko parang may mga nagvo-volunteer dito sa The Hague, pero may mga nagpapanggap din pala na mga nurse daw ni Pangulong Duterte?
Nag-contact ako. Alam mo ang nangyari niyan, siyempre ako nurse, registered nurse ako.
Oh. Oh, yes, yes, yeah.
So, Kinontak ko na sa ano, pag-alis pa lang nila kumontak na ako na yung sa PRC sa Davao.
Davao, okay.
Sabi ko, "Tulungan mo ako makahanap ng nurse doon."
Ah, dito.
Sabi ko, oo, sabi ko, whatever na ano, whatever na i-remit, ano bang wire transfer ko ang sweldo ko, ang sweldo niya papunta dito, siya mag-alaga.
Wire transfer yung sweldo.
Nakakontak ako, natawagan ko, "Ma'am, ma'am, ganito."
Mm.
It turned out, wala lahat, bawal lahat. Ultimo yung nurse na personal nurse niya na before siya tumakbo ng presidente na in-interview ko, kasi mabuting tao yun, mapagkatiwalaan mo talaga, when it comes sa pera, mapagkatiwalaan mo.
May uh-huh. Uh-huh, uh-huh. Mm.
Hindi pinasama. Kaya nga nung tinawagan ko na alam ko nakalanding na, nung tinawagan ko siya, nag-iyakan kami, "Ma'am, hindi kami pinasama."
Mhm. Hmm.
Yun ang ano. So, yun kami nga ni ano, para lang mapaano ko sa inyo na ang pamilya namin hindi ho manghihingi o magso-solicit sa inyo ng kahit na anong financial na tulong.
Ah, so Mm.
Kami nga ni VP Inday nagtutulakan. Nung nasa Davao pa ako, sinabihan ko na si Inday. Sabi ko, "Bigyan mo ako ng ano, magpadala ako. Paano ko ipadala?" Hanggang ngayon hindi niya ako sinasagot.
Mm.
So ganun kami. So yung mga makapal ang mukha diyan, parang awa niyo na.
Yeah.
Parang awa niyo na. Parang awa niyo na.
Yeah.
Yun.
So, for the record, mga kababayan, wala pong nurse si Pangulong Duterte dito sa The Hague except yung nandoon sa ICC kung sino man yung assigned ng institution, tama po ba?
Hindi ko talaga alam, malabo ang ano ng loob sa loob. Hindi ko alam, marami akong hindi alam.
Uh-huh.
Pati sinasabi lang nila ganito. Basta ako, sinabi ko lahat anong sitwasyon niya. Sinabi ko lahat kasi medical ano yan eh, medical history niya, kung ano ang ano niya.
Yes.
Yun lang ang kaya kong sabihin.
Ibigay sa
Pero yung sila ang magbigay, yun ang mahirap kasi sila ang hindi nagbibigay ng kung ano ang information. Yun ang ano.
Hmm, pero yung medical history ni PRRD na i-forward na sa kanila lahat, tama ba sa ICC?
Inaasikaso ng mga lawyers yata. Inaasikaso kasi kailangan, sino bang 80 years old ang hindi nangailangan ng ano, ng kalinga, medical attention or whatever, di ba?
Nangailangan ng healthcare, ng yeah, kalinga. Yes, medical attention.
80 years old eh.
Oo.
Sino bang hindi nangailangan yan?
Alam niyo ma'am, natuwa ako kasi I was there 'no, na nagsasalita si Inday sa taong bayan, na nagkakasundo kayo dahil sa schedule kung paano you know, mag-take turns kayo sa pagbisita kay PRRD. Kami na mga sumusuporta kay PRRD sa family ninyo, ay talagang natutuwa kami na sa ganitong klaseng sitwasyon ni PRRD, eh, nagkakaisa po kayong mga magkakamag-anak. So yan na lang yung tinitignan namin, doon din kami humuhugot ng lakas bilang mga supporters ninyo. At ako naman na-sad dahil for the first time na narinig ko sa inyo na mayroon palang nagpapanggap na mga nurses or whatever kay PRRD. So sana wag naman gawin yon. And Alam ba ni PRRD po yun, yung mga ganong issue?
Hindi niya na alam yun. In fact, hindi ko na ano, I tried, hindi ko na sinabi sa kanya anong situation after na umalis siya.
Hindi na natin sabihin? <chuckles> Ah. Uh-huh.
Kasi talagang harassment.
Yeah.
Ako doble ang trauma ko nung sa Manila, pati yung sa Davao.
<clears throat> Sa Manila.
Doble talaga ang trauma ko. So my daughter was not in Davao at the time after na ano.
<clears throat> Yeah.
So grabe, doble talaga trauma ko.
Yeah. So we're here for you, Ma'am Honeylet. Gusto ko lang, i-inform sa ating mga kababayan, so far, ano po yung, nasang stage kayo ngayon? Na-accept nyo na ba totally na napakidna o inabduct ang Pangulo?
Reality na yun eh, wala siya sa amin eh. Ang ano na lang namin talaga, ang pinanghawakan namin, dasal na lang kami ng dasal. Ako dasal na lang ako ng dasal. Tsaka ang promises ng Panginoon, yun na lang.
Yeah.
Yun na lang talaga.
Yeah. So, sana po, eh, talagang lakasan niyo yung loob ninyo kasi nakita niyo naman na milyon-milyong Pilipino ang nagmamahal sa inyo. May mga death threats po ba kayo so far? May mga wala naman.
So far, ako, wala naman. Wala namang ano.
Wala naman.
Pero, yun na nga, maraming ano eh. Marami sila eh. Kami lang eh.
Yeah. Sa Pilipinas po ba yung mga, I believe, 'di ba, parang medyo tinakot kayo noon, nakakasuhan and everything.
Marami sila.
Then later on, niretract ni inano nila, inurong nila.
Lahat. Ang bahay namin susulungin daw. Kaya hanggang ngayon, ever since na dumating ako galing from Manila, hindi ako nakakatulog sa bahay namin.
Oo. Oh my God.
Kasi sabi ng ano ko, papalipat-lipat ako. So, I spared my daughter from such. And then, yung isa ng yung maliit na bata namin, pinaano ko muna sa iba.
Oo.
Pinatira ko muna sa iba.
Pinaano lang. So talagang nagdulot ng traumatic experience yung nangyari sa inyo.
Yes.
So paano niyo po nilalabanan yung ganitong klaseng feelings, emotion na may takot siyempre at yung mga paggigipit na ginawa talaga not only sa inyo, lalo na kay PRRD na na-witness niyo po talaga, ma'am?
Alam mo, ito na lang inaano ko, Maharlika. Tao lang sila, may Diyos kami.
Yeah.
May Diyos kami.
Yeah, tao lang sila, may Diyos tayo na nagbabantay at maghuhusga sa kung ano man ang you know.
May Diyos tayo. Sabi nga ni PRD, this is only temporary.
Yeah.
Sabi niya.
So, I hope talagang ano po 'no, mapauwi na natin si PRRD. So yung mga lawyers naman, ginagawa naman nila yung dapat nilang gawin and very positive po ba si PRRD nung time na nandoon kayo sa loob?
Napaka sobra, mas ano siya, hindi mo basta-basta maano, you cannot.
Nagjo-joke pa rin siya, ma'am?
Oh, naka-smile pa rin siya, nakaano siya, inaanuhan pa rin niya yung mga ano, mga kasi may mga guards doon, eh.
<chuckles> Naka-smile pa rin siya? Kasi Aha. So mga friends niya yung mga, I mean, yung mga guard talagang, parang yung pagiging, ano ni Pangulong Duterte palabiro, naa-apply niya dun sa mga guard na
All my friends, sabi niya gano'n. Mm. Tsaka mas ano siya nung nakita mo nung during the time doon sa Villamor, kami pa ni Kitty ang emotional.
Yeah. Oo.
Siya kung kausapin niya yung mga ano, "Hindi niyo ako kalaban, Adre."
Oo, narinig nga po namin.
Sinabihan niya pa, "Hindi niyo ako kalaban." Gano'n lang ano niya, "Adre ikuwento, makinig ka ha."
Pero mm.
Gano'n ang ano niya.
Pero ma'am, ano yung feeling, ano yung nakita niyo dun sa, balik tayo dun sa Villamor na, yung mga pulis ba talaga bang, parang ano sila, yung gusto nila yung ginagawa nila na gipitin ang kanilang dating, ano, Commander-in-Chief?
Hindi ko alam kasi it's masyadong ano yan, eh, subjective yan, eh, sila na ano niyan, eh, pero I mean ikaw na.
Kasi may mga lumalabas sa video, eh, na yung ibang mga pulis, may lumalabas lang na
Pero still nandun sila, 'di ba? They implemented it.
Yes.
Oo, tumulong sila.
Yeah. Tumulong sila, they're part of the ano, they're accomplices sila ng pagkidnap niya.
Tumulong sila, oo.
Pero yun nga, which is grabe po talaga yung paggigipit sa atin, lahat tayo, kasi ako ginigipit din ako, pero mas on dito na pag-uusapan na international, na nakikita talaga yung paggigipit kay Pangulong Duterte at nakita din yung impact sa buong mundo kung paano siya pinrotektahan. So, panghuli na lang po, ano yung gusto niyong ibuhos na mensahe sa ating mga kababayan, yung mga gumagamit sa pangalan ninyo, yung mga nagsusolicit, yung mga sumusuporta?
Na may nakausap na akong isa, kasi ako Maharlika prangka ako, eh.
I can tell po.
Sabi ko, prangka sabi ko, pinandilatan ko nga ng mata, eh,
<chuckles> <chuckles>
kung I mean kung meron kayong magagawa, bakit hindi niyo nalang gawin?
Mm.
'Di ba? Sige kung meron kayong magagawa, sabi ko nga, sa abot ng aking makakaya, sige. Eh, kasi, lahat naman may ano, eh, kailangan may kabayaran, 'di ba? May monetary ano.
Yes.
Sabi ko, sa abot ng aking makakaya kung kailangan ko umutang, 'di ba?
Yeah.
So, yun ang ano ko na sana, wag silang tumigil, dasal at suporta, wag niyong tigilan kasi nakita niyo naman ang ginawa niya para sa Pilipinas at para sa Pilipino.
Yeah.
So, Kung sa Binisaya pa kasi mas mabigat, eh, hangyo ko o nakikiusap ako, para niyo na hong awa. Tulungan niyo po kami sa dasal, sa lahat po kung ano pong pwede nating gawin na maibalik ko siya sa amin. Wala na ho siyang gusto nga sa buhay. Gusto na at 80, gusto na lang niyang mamahinga. Gusto na lang niyang mamahinga.
Doon po sa lahat ng family ninyo na sumusuporta sa inyo at yung mga nagpapanggap na family.
Doon lang ako sa ano, sa message ko lang sa family lang kasi <laughs> Kami na lang.
Family lang.
Sa family na lang na ano, sabi ko, ano, eh, nandiyan kami, nagtutulungan kami, may group chat sila Kitty at mga kapatid niya.
<laughs>
Pagka ano, kami lang talaga, wala kaming ano, kung meron mang may narinig ako na may isang yung sa isa sa kapatid ng anak ko, eh, medyo naanuhan ng loob, sabi ko, "Nak, i-encourage mo na," sabi ko, "kailangan matatag tayo ngayon.
Lahat.
Umiyak man tayo, kailangan natin lumaban, kailangan natin siya ipaglaban."
Pero nakakabilib po ano, si Kitty 'no, yung talagang yung tapang niya, nakita namin, eh. Kasi ako, nakikita ko lang si Kitty sa mga reels, she's young and sweet. Pero nung nakita namin kung paano inabdak ang pangulo, kung paano kayo ginipit doon, nagpakita siya talaga ng kanyang pagiging firm, matapang na bata at young age at may paninindigan. So ano pa, as a mother, paano niyo po ba, i-brief and concise lang, i-ano sa amin si Kitty, i-describe?
Sabi ko nga sa hindi, noon pa yan, sabi ko surrender ako. Surrender ako sa anak ko kasi kaugali siya ng tatay niya.
Okey.
So sabi ko nga sa loob, sabi ko sa papa niya, sabi ko, "You'll be proud of her kasi talagang kaugali siya ng ano, eh, kaugali siya ng tatay niya.
Kaugali siya. Wow.
Kaugali siya ng tatay niya.
Kitang-kita naman namin. Yeah, so ayun. So sa mga sumusuporta po sa inyo ma'am, sa lahat ng mga taong hanggang ngayon patuloy na nag-gather, nagse-celebrate post-birthday ni PRRD, mensahe niyo po, panghuli na lang.
Maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko nagdarasal kayo. Yung mga messages ninyo nababasa ko, hindi ko man kayo masagot isa-isa. Pero ito lang ang hiling ko talaga, hiling ko, wag ho tayong tumigil. Kasi hindi naman ho ako hindi ako pwede mag-give up, hindi tayo pwede mag-give up. Tulungan niyo kami na maibalik ho namin siya sa bahay namin. Marami hong salamat.
Ay, habol na lang po. So, Wala pa po kayong plano kung kailan kayo babalik o magsistay kayo dito habang nandito si PRRD?
Pinag-uusapan pa.
Pinag-usapan pa lang. Ayun. So, thank you so much, mga kababayan. Kasama natin si Ma'am Honeylet ngayong araw na ito. Sana po isapuso natin yung kanyang mga panawagan na hindi po nanghihingi ng monetary ang ating Pangulong Duterte at ang kanilang pamilya. Kung mag-send man po kayo ng mga birthday greetings, birthday cards, letters, okay po yun. So malinaw po tayo, mag-ingat po tayo sa mga lumalapit sa inyo na nagpapakilala na ganito ako, kamag-anak ako, or ganyan, ganyan. So mahirap na po na gamitin natin ang sitwasyon ni Pangulong Duterte. Malungkot na nga yung pag-abduct sa kanya, tapos sasakyan pa ng ibang mga taong gumagamit sa pangalan niya, eh, hindi po tama yon. At ayaw ni PRRD na ganon. Kung talagang totoong love niyo ang PRRD dahil sa kanyang mga ginawa sa bayan natin, huwag po natin siyang gamitin. So maraming maraming salamat, Ma'am Honeylet, sa inyong pagbigay ng ano kahit busy kayo.
Maraming salamat, Maharlika. Thank you sa suporta mo, ha.
Thank you, thank you.
Pinapakinggan.
Thank you so much. Thank you. Yeah, thank you, thank you.